Module 7, POEA Caring All the Way. Pero mga katatag, bago ko ibahagi sa inyo ang Module 7, nais ko lang ipaalam na hindi na POEA ang tawag sa ahensya na namamahala sa ating mga migrant workers. Dahil noong December 30, 2021, nilagdaan ni former President Rodrigo R. Duterte ang Republic Act No. 11641 o kilala bilang DMW Act. Naging effective ito mula February 3, 2002 na kung saan hiniwalay na ang POEA sa DOLE. Kaya naging loan department ito at tinawag na DMW o Department of Migrant Workers. Ngunit as of recording of this video, hindi pa nababago ng DMW ang mga contents ng module ng PEOS na available sa kanilang website. Kaya for the purposes of this video learning, allow me to share with you the Module 7 na naaayon sa previous contents ng POEA. But I will change the POEA to DMW at subukan ko rin baguhin ang mga nilalaman nito base sa aking kaalaman at available resources ng DMW. Pero don't worry mga katatag, gagawa ko ng sub-video ng Module 7 kung sakaling may bagong ilalabas na ang DMW na official at updated content. So let's now start with Module 7 of the previous PEOS ng POEA. DMW Caring All the Way. Laging nakaalalay ang gobyerno ng Pilipinas sa bawat Pinoy mula sa pagpaplanong maghanap ng trabaho sa ibang bansa, sa pag-alis at hanggang sa pagbalik nila. Bago pa magkaroon ng Republic Act 11641, ang POEA o Philippine Overseas Employment Administration, isa ito sa mga sangay ng Department of Labor and Employment o ang tinatawag nating DOLE, isang ahensya na nangangalaga ng mga manggagawang Pilipino. Sa bisa ng Presidential Decree or PD 797 na ginawa noong May 2, 1982, napagtibay at nabuo ang ahensyang ito para pangasiwaan ang Overseas Employment Program ng bansa at upang mapagbigyan proteksyon ang karapatan ng mga overseas Filipino workers. POEA, P stands for Providing Effective and Efficient Services. O, Operating within the requirements and standards governing overseas employment. E, Empowering Human Resources. A, Assuring Continual Improvement using ISO 9001:2008. Ilan sa mga gawain ng POEA na siya ring gawain ngayon ng DMW ay ang mga sumusunod. Una, pamamahala sa partisipasyon ng Philippine Recruitment Agencies na tumulong upang mabigyan ng trabaho sa ibang bansa ang mga overseas Filipino workers o ang tinatawag nating OFWs. Pangalawa, pangangasiwa upang maisa dokumento at mairehistro ang lahat ng Pilipinong umaalis para magtrabaho sa ibang bansa. Pangatlo, pagbibigay ng mga trabaho sa pamamagitan at pakikipagkasundo sa government-to-government clients. At pang-apat, pagbibigay ng libreng registration para sa mga aplikante na nais maisama sa listahan ng posibleng mabigyan ng trabaho sa ibang bansa. May libreng legal services na ino-offer para sa mga OFWs. Kakampi ng overseas job applicants at OFWs ang DMW laban sa mga manloloko at illegal recruiters. Handang umalalay ang tanggapan hanggang sa pag-uusig sa korte. Kanang mag-file og kaso ba? Kanang kung di wala mo kasabot og pag-uusig sa korte, kanang mo-file kag kaso sa korte, mutabang ang DMW.
Speak any English? Do you understand the words that are coming out of my mouth?
<laughs> Lisod ang Tagalog, di ba? <laughs> Alamin ang mga legal na paraan na maaari mong gawin sakaling mabiktima ka ng illegal recruitment o makaranas ka ng hindi tamang pagtrato mula sa iyong mga magiging amo. Legal assistance. Sakaling magkaroon ng problemang OFW na may kinalaman sa kanyang trabaho sa ibang bansa o ang aplikante ay naging biktima ng maling proseso ng recruitment, maaari silang magtungo sa DMW para sa libreng legal assistance. Yung mga biktima ng illegal recruitment, nagkakaroon ng problema sa trabaho sa abroad o may reklamo sa employer, at pangatlo, may reklamo laban sa lisensyadong recruitment agency. Ito yung mga offices na pwede mong pagreklamuhan. Kung dati sa POEA may tinatawag tayong LAD o Legal Assistance Division ay under ng Migrant Workers Protection Bureau or MWPB. Dito sa MWPB o Migrant Workers Protection Bureau ay may limang tanggapan na pwede mong puntahan para ibahagi ang iyong reklamo. Una, Office of the Director, Migrant Workers Protection Bureau. Pangalawa, AirT Programs Monitoring, Coordination, and Technical Support Services. Pangatlo, dito na yung Legal Assistance Division. Pang-apat, Operations and Surveillance Division. At panglima, Prosecution Division. So, paano magsampa ng kaso sa DMW? Sa Prosecution Division, nilalahad ang reklamo ng mga biktima upang mapag-aralan ang mga detalye at mabuo ang mga ebidensyang kailangan para sa kaukulang criminal action na isasampa sa Prosecution Office. Handa ring makipagtulungan ang mga abogado ng Prosecution Division sa mga taga-usig or public prosecutors upang umusad ang kasong may kinalaman sa illegal recruitment. So ano-ano yung mga available legal remedies para sa ating mga OFWs? Kung sa kasamaang palad ay naloko o dumanas ka ng hindi tamang pagtrato, narito ang mga hakbang na dapat mong gawin at kung saan ka dapat magtungo. May tatlong uri ng kaso na pwede mong ihabla. Una, administrative action o kasong administratibo. Pangalawa, labor claims o reklamo ukol sa trabaho. At pangatlo, criminal action o kasong kriminal. Sa administrative action, ang mga lisensyadong recruitment agency na hindi tumutupad sa tamang proseso ng pagre-recruit at disciplinary action laban sa employer.
So pwede kang mag-file ng recruitment violation o disciplinary against the employer. Pangalawa, labor claims. Dito mo pwedeng ihabla yung mga money claims mo. Pagkakasundo ng dalawang panig sa opisina ng SENA o Single Entry Approach Unit ng DOLE o Department of Labor o sa NLRC. Ang mga reklamong may kinalaman sa sahod, iba pang pinansyal na usapin ay dinidinig sa National Labor Relations Commission. Pangatlo, criminal action o kasong kriminal. Ang mga illegal recruiter at gumagawa ng mga maling paraan sa pagre-recruit ay maaaring kasuhan sa prosecution, tulad ng trafficking in persons, estafa, illegal recruitment. So ang mga naagrebyadong OFW o aplikante patungong ibang bansa ay maaaring mag-file ng administrative action laban sa lisensyadong recruitment agency kung ito ay may isa o higit pang recruitment violation tulad ng paniningil ng sobrang halaga, pagbibigay ng mali o hindi makatotohanang impormasyon, o contract substitution o pagpapalit ng kontrata. Sa katunayan, ang mga paglabag na ito ay may tatlong kategorya. Una, yung mga magaan or light offenses. Pangalawa, hindi masyadong mabigat o less serious offenses. At pangatlo, lubhang mabigat na paglabag o ang tinatawag nating serious offenses. Kapag lumabag ang isang ahensya o employer, ano ang mga maaring ipataw? Una, reprimand o mahigpit na pangangaral. Pangalawa, suspension of license mula sa isang buwan hanggang sa isang taon. At pangatlo, cancellation of license para sa mabigat na paglabag at para sa mga nagkasala ng paulit-ulit. Pagdating naman sa mga foreign employers o foreign recruitment agencies, ay maaari kang maghabla ng DAE o tinatawag nating disciplinary action against employers or foreign principals kung may nalabag silang tulad nito. Una, hindi pagtupad sa mga obligation sa worker at ang Philippine agent na nakasaad sa kontrata. Pangalawa, kapuna-punang paglabag sa batas, patakaran at tuntunin ng overseas employment. Pangatlo, pagpapabaya na nagdulot ng serbisyong panganib o pagkamatay ng worker. At pang-apat, grave misconduct. Tandaan, maaring madisqualify ang employer o principal sa anumang overseas employment ng Pilipinas. So let's go with money claims o unpaid monetary claims. Sakaling may kakulangan o hindi naibigay na kompletong sahod at iba pang reklamo may kinalaman sa pananalapi, pwedeng magsampa ng kaso ang OFW laban sa employer sa NLRC o tinatawag nating National Labor Relations Commission. At dahil sa polisiyang joint and several liability, maaaring panagutin ang recruitment agency dito sa Pilipinas katumbas ng pananagutan ng employer na inirereklamo. Gayunpaman, malaya ang OFW na kusang loob na makipagsundo o voluntary conciliation kung saan magkakaroon ng kasunduang kapaki-pakinabang para sa OFW at recruitment agency. Ang mga usapin tungkol sa kusang loob na pakikipagsundo ay pinamamahalaan ng DOLE at ng ahensya nito kasama ang mga POEA sa bisa ng Single Entry Approach o SENA ng DOLE. Pwede ring ituloy ng OFW O ng aplikante ang pagsampa ng kasong kriminal laban sa lisensyado at hindi lisensyadong recruitment agency para sa pagre-recruit ng labag sa batas. So let's now go with criminal cases. Ito ang mga iba't ibang kasong kriminal na maaaring isampa ng isang OFW. Una, illegal recruitment. Pangalawa, trafficking in persons. At pangatlo, estafa. Ang mga kasong ito, reklamong kriminal, ay maaaring idulog sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation o sa POEA or DMW. Ang illegal recruitment, ang ibig sabihin nito, ito ay ang pagre-recruit ng mga taong hindi lisensyado ng DMW. DMW Caring All the Way. Ang DMW ay matatagpuan sa iba't ibang probinsya kung saan maaaring lumapit kung may katanungan o may problema ang mga aplikante at OFWs. Dati may tatlo itong 3 regional centers, 4 na regional extension units, at 7 na satellite offices, at merong isang one-stop processing center initiative for Tawi-Tawi area. Ngayon, ito naman ang bagong structure ng DMW. As of recording of this video, ay meron na tayo 16 regional centers ng DMW at may 39 migrant offices na maaari mong mapuntahan sa iba't ibang parte ng mundo. Ilang taon mula ngayon ay patuloy na maglalagay ng mga bagong migrant offices sa buong mundo kung saan may nagtatrabahong OFW para mas mabilis ang pagresponde ng ating gobyerno sa lahat ng problema ng ating mga OFWs. Para sa inyong kaalaman, ito po ang updated office ng DMW. At para naman maiwasan na maging biktima ka ng illegal recruitment at human trafficking, ang Workers Education Division ay nagbibigay sa iyo ng napakahalagang tamang impormasyon sa pamamagitan ng Facebook, DMW Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Persons Program at PEOS Online o Pre-Employment Orientation Seminar. Maraming salamat!